Ubos na sila. Sinisigurado ko, hindi na dadami pa ang mga Hathor.
May kulang pa. Ang tablinar. Kailangan mo wasakin ang tablinar para hindi na ito magamit ni Hagorn sa mga nabubuhay na Hathor. Pag nagawa mo yon, mas mapipigilan mo na ang pagdami nila. Pirena!
Hindi kaya ng armas ko ang tablinar. Masyado siyang matibay. Brilyante ng apoy. Tulungan mo akong wasakin ang susi sa pagpaparami ng mga Hathor. Kayang wasakin ng apoy ang lahat. Hindi pwedeng hindi! Humihingi ako ng tulong sa'yo. Gamitin mo ang iyong buong lakas at kapangyarihan. Nagsusumamo ako sa'yo. Tulungan mo akong wasakin ang tablinar.
Pirena, nagtagumpay ka.